Hello everyone! Magandang araw! For today's video nga ay nagluto ako ng munggo. Gaya ng nakasanayan, pang Friday nga ang munggo. Pero wala akong maisip na ulam ngayon, kaya ito na lang. Naalala ko nga nung bata pa ako, kapag magluluto si inay ng munggo, hala, ready na ang aming tasa para kumuha ng pinalambot na munggo para lagyan ito ng asukal. Kaya kakonti na lang maluluto ni inay na munggo. Bawi na lang sa sabaw at sa ibang lahok. So ayun na nga, nilagyan ko na nga yan ng mga pampalasa at nilagyan ng tubig. Nilasahan ko na nga yan at pinakuluan ko. At pagkatapos ay ilalagay ko na nga ang sotanghon. Sotanghon nga ulit ang aking ilalagay kasi masarap naman ito. So ayun na nga, pinalambot ko nga lang ito ng kaunti at ilalagay ko na ang dahon ng kamote. Siyempre, hindi mawawala ang chicharon. Dinurog ko nga lang yan ng kaunti at inilagay sa ginisang munggo. At yan, maluluto na ang aming ulam. Tatawagin ko na ang aking mag-ama para kami ay makakain na. Thank you for watching!